Matanda na, may sakit sa puso yan. Ayaw niyo makiusapan, ha?
May sakit din ho ako sa puso. Huwag niyo sabihin may sakit sa puso yan.
Sino po ba matanda sa inyo? Sino po ba matanda sa inyo?
Ako, may sakit din ako sa puso.
Sino nga po matanda sa inyo?
Wala ako seniority rito.
Ay, hindi.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Medyo mainit. Parang pelikula ang eksena rito.
Yung mga bata pala, ayaw mo na pababayan, alam niyo na ano.
Kaya nga eh. Alisin niyo yung mga bata, tapos. Umuulan dito eh. Gusto ninyo. Hindi kasi ito.
Duro tayo.
Problema
Marami ka bang kakainin sa akin bigas? Yung kumakain ng bigas tayo.
Tatawagan yung nakausap ko na to kasi lumapit dito kami.
Yabang mo ah. Okay, kami hindi mo kumakain ng bigas eh. Si Ambon.
Eto na, dumating na yung mga pulis, mga kapulisan natin na galing sa District 4. Ito ni-request ng ating mga opisyales, no? Ang pinaka-main na trabaho nito is peace and order. Dahil nga medyo nagkakaroon na ng rap battle dito. <laughs> Kanya-kanyang rebuttals.
Huwag muna kayo, huwag muna kayo.
Opo, ano po si Chairman? Chairman Sigma. Ito po yung order sa atin sa survey.
Ayun, again meron tayong papeles, kaukulang papeles dala ng mga opisyales natin from City Hall na meron ngang notice at meron ngang demolition na mangyayari o pagde-demolish. Kaya tayo nandito ngayon para i-demolish itong bahay na to. So may due process na naganap, pero meron silang ginigiit kasi rito eh.
Sir, kasi lumapit po kami sa mayor eh. Ito ho ang ebidensya. Sabi, bago magiba, tawagan muna sila. Eh, problema, hindi naman po nila tinatawagan. Nakiusap po kami na kami ang magigiba eh.
Trabaho lang tayo. One week, one week, one week. Eh, ngayon po, ang malilintikan kami na kasi kami dapat magigiba, eh hindi pa rin namin ginagawa. So, ang order ngayon, demolish na po talaga. Tapos, bago po ginawa kasi nag-survey muna. Kaya lumalabas dito, nagpas po talaga.
Mga kasulit, maliwanag po dyan. At hindi pwedeng basta giba lang giba.
Hindi pwedeng basta giba ng giba.
May proper documentation po ito at proper documentation nga rin po. Andito na rin po yung chairman.
Ayan na, tanggalin mo na. Ayan, ayun pala eh, matatanggal pala eh.
Pinatanggal sir, dati, may barangay pala
Meron po, pati barangay, tinanggal po namin yan.
ng papel.
Nag-cooperate po yun, pati barangay, tinanggal. Pati po barangay hall.
So sila parang pinagpataanan lang muna sila, pinagbigyan.
Oo, kasi nakikiusap sila.
Okay, no? So, tama nga naman ang mga opisyales natin na hindi nga naman sila magigiba kung walang papeles na na-approve. So, dumating na yung takdang panahon na itong mga to na dumating yung kanilang letter o approve para gibain ito, no? Pero ang ginigit kasi nila, gusto nila sila magigiba dahil baka meron daw kunin ng demolition team natin dito. Pero gate naman ng team demolition na wala naman silang kukunin. Gusto lang nilang tumulong at gibain dahil yun ang nakalagay sa papel na kailangan magiba today. So meron tayong due process, dumaan sa due process. Besides, sa due process na yan, eh, matagal nang giniba ito, tinayuan at nilagyan pa ng second floor. So 2 years ago, parang first floor pa lang. Pero giniba na ng District 4, mga tiga District 4 natin. Pero lumipas ang 2 taon, binalikan, tinayuan ulit ng yung pinagiba ng 2 years ago, tapos nilagyan pa ng second floor. Ayun, nasa taas oh. So kitang-kita na bangketa naman talaga yung pinagpapatungan nila. Ang ginigiit kasi na may-ari nito na gusto nga eh sila ang magigiba. Pero syempre hindi naman pwede yun. Kailangan na tulungan sila at gibain din para talagang makasiguro tayo na gigibain nga talaga nila to. Eh, hindi naman tayo pwede maghintay ng ganong katagal. Although nagtatanggal na sila dito. Etong mga nakikita nyo na sa upper floor saka second floor, makitid lang to eh, no? Yung pinaka-mark niya doon sa part 1, yun lang naman yung bahay ni tatay. Yung ibang likod nito, restaurant na eh. Kaya talagang nag-squat lang daw. Ito rito at ginawan pa nga ng second floor. Ayan, ayaw nila patulong. Gusto nila sila nga magigiba. Eh, eto naman ang demolition, eh, sanay na sanay naman to sa gibaan. At meron din mga gamit para matuluyan ng gibain.
Salamat nga sa tulong namin nyo eh.
Pabuhat mo lang ilagay dyan eh.
Nakikiusap nga ako itong araw ito, giba na eh. Saka maraming salamat sa tulong nyo. Tapos na. Ito ba naman, 70 anyos na ako eh. Di ko, konting pakiusap lang. Ngayong araw ito. Alam ko naman ako lang talaga pinag-initan dito ng barangay. Kaya alam nila, ang kandidato ko,
Kaya nga na nga, 70 ka na, makulong ka to.
sira ulo. Mga anak, ginagawa ko sa kanila, kukunin mo kami lagi ng video. Dalawa, dalawa. Dahil pag kami nag-isda sa
Ayun, nilusob na ni tatay. Nilusob ni tatay yung akala niya na nagko-complain sa kanila. Pero syempre, ang hindi nila alam eh, illegal structure kasi yung kinakatayuan ng bahay nila. Fajardo yung street na yan. Tapos ito naman ang Blumentritt Extension. Ito kasi sila tatay ayaw magpatulong, no? Pero willing naman tumulong ang demolition team. Akala nila kasi meron tayong kukunin ng mga bakal-bakal. Pero ang hindi nila alam eh, wala tayong bibitbitin na kahit ano. Ang goal is ma-knockdown itong bahay na to.
Hindi ako tulong. Ako na lang po nakikiusap eh. Ayoko po, wala ko tiwala. Ayoko lang po pakinabangan yung, ayoko po pakinabangan yung kasi gumagawa po kami ng tigaan. Ayoko po pakinabangan yung mga bakal. Kaya iniingatan ko po. Di po ba, yun lang naman hinihiling ko po.
Nandito kami para walang gulo lang.
Mahirap po ba yung Sir!
Hindi po, salamat na lang sa tulong ninyo. Salamat na lang. Pag hindi ko natapos na yan, pwede na ako pakulong.
Huwag natin pakulong. Sige na.
Mabilis nga eh, kung masisira naman yung gagawin Hindi ako meron.
John, akitin mo na, John.
Kasi gumagawa kami ng simbahan.
Sige na, sige na.
Kailangan ko yung mga bakal ko.
Sige, sige, bigay. Bibigay.
Wala naman kukunin dyan.
Walang kukuha ng bakal, bibigay sa inyo lahat yan.
Sa inyo lahat yan. Ano lang, ang tanda-tanda ko na, yun ang pakiusap ko. Ako na nagigiba. Hindi ako mapagbigyan.
Hayaan mo na silang gigiba. Hayaan mo na
Sige na, sige na. Wala na ako, pasok na. Sige na, sige na.
Ingatan din lahat yan para mapabilis lang.
Pwede akyat na lang po natin sa itaas. Presidente Marcos. Tuturo kita.
Ituro mo ako.
Pakiusapan eh. Ayaw nga ng matanda eh.
Puro kayo ganyan eh. Kay Yorme nga, hindi kayo makalapit eh.
Ayaw nyo kasi pakiusapan kayo. Gusto nyo kayo masunod.
Boss, tutulungan na nga kayo eh.
Kami yung kasi gumawa ng poste. Pag yan, dumami yung sa taas, maaari yung bumagsak yan.
Alam natin yan.
Pare-pareho po kami mga didisgrasya.
Marunong itong mga tao namin.
Ay, sila na po, gumiba kung gusto nila. Pero hindi na kami tutulong.
O, gibahin nyo na. Pwede na raw kayong gumiba. Sa kanya na galing ha. Ayan,
Eh, medyo umiinit na naman yung eksena rito, no? Dahil gusto nila sila ang gigiba dahil baka daw magkamali, eh, may biglang magiba lahat, no? Pero syempre alam naman ng demolition kung ano yung trabaho nila at ilang beses building pa nga binigiba nila eh. Ito si nanay kanina pa.
Eh, pag may nangyari sa tatay ko ha, tandaan mo ha. Matanda na may sakit sa puso yan. Ayaw niyo pakiusapan.
May sakit din ho ako sa puso. Huwag niyo sabihin may sakit sa puso yan.
Sino po ba matanda Sino nga po matanda sa inyo?
Ako, may sakit din ako sa puso. Wala ako seniority rito.
Ay hindi, priority po ng gobyerno ang seniority. Ano
Oo, pero yung para ho mag-squat kayo dyan.
Naka-video. Ayaw niyo ba Ano nga kayo kaya?
Oo, eh, sige. Kanina pa naman tayo na eto nga, mauuna pang mag-upload sa inyo to eh.
Ay, tama na tayo.
Alam niyo yun. Ay, tama ba ang ginagawa sa akin? Ha?
Kasi ayaw niyo mapakiusapan, pambihira naman kayo. Eh, wala kayong awa sa matanda. Sige, tumawag na kayo sa Malacanang. Ayaw mo pakiusapan ito eh. Wala yata puso ko eh. Ayun na, nagwawala na si tatay. Pag may nangyari sa tatay ko ha, hindi kita titigilan talaga. Ayun na sinasabi namin kanina pa eh.
Oo, tatay mo ano nangyari? Oh, pag may nangyari sa tatay ko, leche kayo. Gusto talaga yung may mamatay? Papatayin niyo yata, pinesa kayo eh. Tumawag na kayo. Tawagin niyo si Arnold. Ayan na, di ba? Pinipilit niyo yung gusto niyo, di ba? Leche kayo, mas na kayo lahat! Leche ba kayo? Ano ba gusto niyo? Tawagan niyo yung kapitan niya. Alis na nga eh. Hindi niyo naman maantay na matapos yung pag-gigibain na nga ho. Ito eh, ito, ano pangalan niyan?
Wala pang pag-away.
Payag na nga, di ba eh?
Tanggalin mo na yan, tanggalin mo na yan. Sige na, sige na, sige na, tanggalin na yan. Sige na, sige na, tao, tao rito. Yung siding, kunin nyo na yung siding. Oo, tulungan na natin para...
Mainit ang mga tagpo, kanya-kanya silang rebuttal dito para ako nasa flip-top.
Wala ka bang magulang? Wala kang anak?
Well, naiintindihan naman ng demolition team yung kanilang ano, kaya may mga ilan na rin dito na mga parang neutralizer. Pero ang problema kasi taon na to. Giniba na sila noon bago mag-pandemic. Tinayuan, nilagyan ng second floor. Tapos binibalikan ngayon, ito na, second floor na. Tapos may notice din galing sa Manila City Hall, refuse to sign si tatay, kaya si chairman ang pumirma daw. Hanggang sa umabot na ng ganito. So ito usually yung mga akala kasi hindi tayo aabot sa ganito, kaya yung iba nagpepetiks lang, pero hindi nila alam talagang umaabot sa ganitong pagkakataon. Pag lumabas yung mga papel, nagiging legal na, kaya legal na yung pag-demolish.
Hindi ba pwede pagbigyan ngayong araw na to? Ay, lalakad ko talaga kung malakas na ugali nito eh.
Lakad nyo na.
Oo talaga, mayabang ka eh. Tingnan natin.
Bakit po ako naging mayabang? Tatanong ko kayo.
Eh, hindi mo pakiusapan, ayaw nga tumanda. Papatayin niyo yung tatay ko? Sir, naiintindihan ko eh. Ngayong araw ba wala ibang pwede na to? Maggigiba ngayong araw na to, ngayong araw magigiba lahat. Bakit hindi niyo mapagbigyan? Ba't kailangan agad-agad?
Actually, matagal na sila napagbigyan, no? Taon na nga eh. Before pandemic, ginibaan na sila rito nung first floor pa lang. Tapos dumaan ang pandemic, isang taon, dalawang taon, tatlong taon, tapos ngayon bumalik. Binalik nila yung giniba, tapos nilagyan pa ng second floor.
Kanina pa yung mga yan, may mura nga kami yan eh.
Diba, tatawagin mo si Major.
Kahit pilit nga sila, gusto nila gibain na lang yung problema ron. Hindi, gusto na mag-iba lang to, para ano, makita nila. Ay, si tatay ayaw bumaba, oh. Matigas ang ulo eh. Ayan, ayaw bumaba ni tatay, pagsabihan mo. Tay, bumaba ka na daw dyan, sabi ni Neneng.
Bumaba ka lang, sabi ni Neneng.
Tatawa na lang kayo dyan. Ulo, kaya ayaw bumaba.
Ayaw bumaba sa tatay mo.
Kaya namin hindi ginigiba yung flooring kasi mahirapan kami magtanggal niyan.
Si tatay nasa taas at ayaw bumaba, nagmamatigas. Siyempre, siya nagpatayo nito. Pero ang problema, eh, nasa bangketa at merong tayong due process para sa pagde-demolish ngayong araw dahil matagal nang pinagbigyan. Eto.
Ay, wala silang makukuha dyan. Dito kami.
<laughs>